Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Tuluyan na ngang napalaya si Giselle sa Apex. At dito ay hindi niya matanggap ang nangyari, pero yon nga ang kagustuhan ng lahat dahil nga si Morgana Go ang may malaking share sa Apex. Kaya kahit labag man sa kanyang kalooban dahil siya nga ang C E O ng Apex ay wala siyang magagawa. Kaya nga umalis na siya, pero bago yon, habang tinatapon nga ni Moira ang kanyang mga gamit ay hindi niya alam na binibidyo pala sila ni Moira. At yun nga ay kumakalat na ngayon sa social media. At dahil na nga doon sa video na yun, ay nakipagtalo pa nga at nakipag-away pa itong si Giselle. Dahil nga nire-record na siya ng mga babaeng katabi ng kanyang lamisa kung saan siya ay umiinom. Buti na lamang at dumating agad itong si Annalyn at nahimasmasan nga yung mga babaeng grupo doon sa isang lamisa kung saan nga ay pinatulan din ito ni Giselle. Kaya naman sobrang lungkot nga ang naramdaman ngayon ni Giselle dahil sobrang pagpahiya nga na ginawa ni Morgana Go sa kanya. Buti na lamang at nandito nga itong si Annalyn at na nakikipagsiyampetest niya kanya at sinamahan nga itong si Giselle. At kinausap nga ni Annalyn yung mga grupo na yon na huwag nilang laitin at pahiyaan pa ang kanilang kanyang Tita Giselle dahil nga si Giselle ay biktima dyan at siya yung kawawa. At ayon pa nga kay Annalyn, napakabait ng tita ko. At yun ay bigla na lang dumating itong si Doctor Lyndon Javier at meron nga siyang pasabog na sinabi kay Giselle. Dito ay pinakita lang naman niya ang video at picture nga ni Zoe kasama si uh, Doctor Carlos Benitez. Dito sinabi ni Lyndon na, Ma'am Giselle, hindi niyo po pamangkin si Zoe, si Carlos ang totoong tatay niya. Kaya bumalik kayo sa Apex, Ma'am Giselle, at kunin niyo ang Apex dahil kayo ang may karapatan ng Apex at wala ng iba. At huwag na huwag kayong papayag na maisahan ni Morgana Go at ni Zoe. Hindi ba kayo nagtataka kung bakit iba yung pag-uugali ni Zoe at ni Annalyn? Dahil yon ay wala siya ni katiting na dugo ni Doctor R J Tanyag. At sa katunayan, ganyan nga ang kanyang ugali dahil minana niya yan kasama ni Moira niya at kay Carlos na napakasama ng kanilang ugali.
Kaya hindi kayo nagtataka na ganyan na nga ang ugali ni Zoe dahil nga sa hindi nga siya pamangkin mo at hindi siya tanyag. Si Annalyn lamang ang totoong tanyag at dapat mong ipaglaban yon ang karapatan mo, Annalyn. Huwag na huwag kang papayag na maisahan lamang at itatap lamang ni Zoe, Annalyn. Kaya ipaglaban mo ang karapatan mo bilang tanyag dahil walang karapatan itong si Zoe. Dito na nga ay gulat na gulat nga itong si Giselle sa revelasyon ni Doctor Lyndon Javier. Ayon pa kay Doctor Lyndon, matagal niya nang alam na hindi nga anak ni Doctor R G Tanyag itong si Zoe. Pero yun nga, nakiusap daw itong si Zoe sa kanya na huwag niyang sasabihin kahit kanino ang kanyang sikreto at susundin niya kung ano ang gusto ni Doctor Lyndon Javier. Pero yun nga, sabi nga ni Doctor Lyndon, okay lang yan, hindi ko ilalabas ang sikreto mo, pero ipapangako mo sa akin na hinding hindi mo nasasaktan at pakikialaman itong si Annalyn at si Lynette. Gaya na rin ng pangako nga ni Zoe, pero nagdahil nga sa hindi nga magkasabay o hindi nga magkasama sa iisang ospital itong si Doctor Lyndon at si Annalyn, dahil nga itong si Doctor Lyndon ay nandun nga sa streets, samantalang itong si Annalyn ay nasa Apex. Kaya hindi nito alam kung ano mga pinaggagawa nitong si Zoe. Pero ngayon nakita niya na kung gaano niya pinahirapan at pinahiya ang kanyang tita Giselle, ay panahon na siguro para nga ipakita niya ang katotohanan. Kaya naman bumuo ng plano itong si Annalyn at si Giselle na babalik at babalik na nga sila sa Apex at sisiguraduhin nila na papapatalsik nga nila itong si Zoe. Dagdag pa nga ni Doctor Lyndon Javier, kailangan niyong magmatyag. Tingnan niyo ang paligid niyo kung sino nga ba ang nagsasabi ng totoo at kung sino nga ba ang may karapatan dyan sa plantasyon nyo. Tingnan nyo kung totoo nga ba yung pinapakitang uh, ugali nitong si Morgana. Kung siya nga ba si Morgana or hindi.